Nasa linya po ng, makakasama natin ang live via Zoom pala ngayong umaga ang isa sa mga miyembro ng Board of Director ng Katuparan Producers Cooperative La Union, si Ma'am Angelica Martinez. Magandang umaga po, Mama Angelica.
Magandang umaga po. Marami pong salamat at nandito po ako ngayon sa DWIZ po.
DWIZ. Opo. Naku, inspirational na kwentuhan tayo ngayong umaga kasi masyado na mainit yung politika, ma'am, ano, at saka magpapasko para good vibe ang ating ibabahagi sa ating mga kababayan.
Oo. <chuckles> Opo. Opo.
Opo. Ma'am, can you provide us a background tungkol po dito sa inyong kooperatiba? Papaano po ito nabuo at kailan po ito naitatag?
Kami po ay Katuparan Producers Cooperative. Ang main goal po namin is matulungan po ang ating mga farmers through creating a product. So ano po bang produkto namin? Ang produkto po namin ay organic dog treats. So majority po ng ating ingredients ay nanggagaling po sa farmers, katulad po ng kamote, mani, at honey.
Oh.
So nung nandun po kasi kami sa La Union, nakita namin na ang daming raw materials dito. So nag-isip po kami ng pwedeng gawing produkto. Hindi lang yung farm to market, but nag-create po kami ng organic dog treats po.
Yes.
Especially now, dumadami po yung ating mga fur parent.
Ayun, oo nga. Yes, opo. What inspires you, ma'am, para maisipan na sa dami po ng pwedeng gawing byproduct ng mga agricultural product dyan po sa La Union, bakit niyo po naisipan na dog treat, animal treat ang inyong gagawing produkto?
Opo. I'm a mom of 4 dogs. So doon po kasi siya nagsimula.
Oh.
Syempre as a fur mom, gusto natin healthy ang kinakain ng ating mga fur babies. And ang kasama po kasi nito is gusto namin mapalakas yung produkto ng La Union at magkaroon po ng multiple opportunities sa ating mga kasama po sa La Union.
Yun. Actually, parang mas malaki, ma'am, ang ano, no, ang profit margin ng mga magsasaka kung hindi lang raw materials yung kanilang tututukan. Kumbaga, maide-develop pa nila sa ibang produkto, ano po?
Opo, ang next po na gusto namin i-develop dito is magkaroon po ng homegrown products po. Magkaroon po ng sarili talaga or no na pasalubong ang La Union.
Oh. Ano yung mga ano, ma'am, yung mga treats ninyo na binabanggit kanina?
Meron po kaming Bunny Bites. So yung Bunny Bites po is para siyang cookie treat sa ating mga fur babies. So meron siyang rabbit meat, sweet potato, honey, rolled oats, at yun po yung mga ingredients po niya.
Oh. So sa La Union, meron ding ano bang tawag doon, ma'am? Meron ding de-develop o nagpo-propagate ng rabbit para para yung meat eh gawing raw materials sa inyong produkto?
Meron din po, tinutulungan din po natin ang ating mga backyard breeders po ng rabbit.
Hmm.
So, hindi lang naman po yung meat ang ginagamit natin dito. Katulad ng balat, pwede natin siyang gawing chicharon. Then, ang pinag-aaralan namin ngayon is yung buto niya, ginagrind po namin kasi po mataas ang calcium level na pwede makatulong daw sa aso nito.
Mhm. Opo, actually ma'am, yung pet industry sa Pilipinas eh patuloy na ano ha, patuloy na yumayabong. Meron pong statistics, dogster.com, ang estimate daw po ng pet industry sa Pilipinas nasa $100 million a year.
Opo.
At inaasahan pa raw nila yan na ito ay lalago. Itong
Opo.
revenue, no, coming from the pet industry. Ano po? Saan nakakarating, ma'am, itong inyong mga produkto?
Opo.
Dito pa lang po ba o may balak kayo na i-export na rin po yan later on?
Bigger goal po natin is ma-export siya.
Mhm.
Pero ngayon po is available po siya nationwide.
Mhm.
Mas nagbebenta po kami through e-commerce platforms natin.
Wow. Mhm. Ayun. Eh, lalo na ngayon ay marami na talagang may mga alagang ano, may mga alagang hayop, ma'am. Tsaka ano, masiselan yan alagaan, ma'am, ha? Kasi marami sa mga available sa market, ma'am, mataas yung ano, mataas yung salt content, di ho ba?
Opo. Opo.
Opo, na hindi ano, hindi ideal doon sa kalusugan ng mga alagang hayop. Mhm. And then nabanggit niyo kanina, ma'am, ano pa yung mga plano po ng inyong grupo? Saan niyo pa balak na mag-venture?
Ang isa pa pong gusto namin mag-venture is, ayun nga po, magkaroon po ng home-grown product for pasalubong.
Mhm. Mhm.
Then magkaroon po ng multiple opportunities sa ating mga kasama po sa La Union, lalo na po sa mga kababaihan.
Mhm.
Especially po may mga, dahil nag-aalaga po sila ng bahay din, nahihirapan po sila kung nag-full-time work po sila. So gumagawa po kami ng oportunidad para mas ano po, match po sa kanilang lifestyle po.
Mhm.
Then gusto namin gumawa ng training center
Mhm.
para po sa ating mga gusto mga magsasaka pa na matuto dahil sila po mismo magtuturo kung paano po magtanim, ganyan.
Mhm. Yes.
And kung ano pang, paano pa po mapapalakas ang ating agrikultura.
Oho, oho. Mhm. So, may alternative pa yung ating mga magsasaka dyan sa La Union, ano? Bukod nga sa nabanggit nyo kanina, aside doon sa farm to market, eh, may iba na rin.
Opo.
Ano ba to? Farm to factory na ba, ma'am? Di po ba? Para gawing byproduct naman yung kanilang mga aning mga tanim, ano yung kanilang mga aning gulay.
Opo.
Oho, ayun. And
Ayun po ang bigger goal natin. Sana po pag tumagal po, mas lumaki tayo, pwede na natin siyang i-export po. Especially po na malaki po ang statistics ng fur parent po sa Western countries po.
Aha. Oh. And then, ma'am, would you confirm? I mean, ano yung, kamusta yung performance ng inyong produkto?
Ngayon,
Marami ang tumatangkilik na.
ngayon pong December, medyo lumalakas na siya. Meron po kasi kaming bagong produkto. Ang tinatawag po sa kanya is charcuterie treats. So, para siyang charcuterie for dogs.
Mhm. Ayun. Meron po bang ano, yung inyo po bang grupo, ma'am, ay nangangailangan ng suporta mula sa gobyerno?
Yes po, ang isa pong ang tinitingnan po namin is ang sektor po ng Department of Agriculture.
Mm. Aha.
Dahil nalaman po namin na pwede po nilang kaming suportahan sa pagdagdag po ng mga makina para matulungan po sa ating mga ani, pagtatanim, ganun po.
Ayun. Oho, oho. Ayun, baka DOST din, ma'am, ano? Kasi may mga ganyang programa din ang ano, ang DOST para ma-finance yung inyong mga kakailanganing mga kagamitan.
Opo. Mm.
Ano po, para mas mapabilis ang inyong produksyon.
Opo.
Ma'am, opo, maraming salamat. So yung ating mga kababayan pala ng mga magsasaka ay marami na kayong mga ano, kumbaga, ano ba to, ma'am? May mga miyembro kayo na mga magsasaka rin po dyan sa inyong kooperatiba?
Opo, combination po siya ng magsasaka and iba pong mga working girls din po natin, mga working ladies po.
Mhm. Kasi lumalabas.
At yung mga backyard breeders po natin.
Oo, kasi lumalabas para siyang agri-negosyo. Ano po?
Opo.
Ayun. Yun, at least hindi nalilimitahan yung pwedeng maging alternatibo option ng ating mga kababayang magsasaka. Maraming salamat, Ma'am Angelica. Baka, opo, may mga gusto po kayong pasalamatan, nasa inyo pong pagkakataon.
<chuckles> Gusto ko lang po magpasalamat sa ating mga members, sila Ate Gina, Kuya Emerson, si Kapitana Raline, Kapitan Abando, si Ate Girlie, dahil sa sila po ang mga unang tumulong po dito at unang naging miyembro ng Katuparan Producers.
Opo, okay. Maraming salamat, ma'am. At mabuhay po kayo at dasal po namin ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng inyong kooperatiba na nang sa gayon ay magbenepisyo yung ating mas maraming kababayang magsasaka dyan po sa La Union. Kasi who knows, ma'am, baka hindi lang La Union ang maging base ng inyong kooperatiba, di po ba? Mag-venture out na rin kayo sa iba pang mga lalawigan.
Ayun po, sana po, in the future po.
Opo. Opo.
<chuckles>
Maraming salamat po, Ma'am Angelica.
Thank you po.
Ayan po si Ma'am Angelica Martinez, ang atin pong nakapanayam ngayong umaga, ang direktor po ng Katuparan Producers Cooperative La Union.
<chuckles>